Ayan guys, yung bundok. Pupunta na naman ako. Oh. Mataas yan. Pupunta na naman ako. Daanan oh. Papunta doon sa taas. Tara. Ano? Papunta ako doon. Oh, bundok. Ayan yung daan. Ayan yung dagat oh. Oh, kita na, di ba? Andito na tayo sa ibabaw. Doon pa tayo papunta. Doon sa bundok na yun. Galing sa may baba. Dito ako papunta. Yun. Ha. Dito na tayo guys sa tuktok. Ayun yung daan. Ayan yung, ito yung view sa ibabaw. Hmm. Ito yung nasa pinakatuktok na niya oh. Oh, kita, di ba? Kita lahat. Maganda ang view dito eh. Hmm. Oh, napakaganda. Kita lahat. Oh. Grabe guys. Kita yung buong barangay namin. Yan, ano yan, gym. Gymnasium namin. Grabe guys. Oh. Tinabasan to eh. Nilinis. Daming kahoy ano. Grabe, ang ganda guys oh. Oh. Kita lahat. Ang tinabasan yan. Grabe. Maganda yata rito mag ano ah. Mag-vlog. Oh, tingnan mo. Napakaganda. Oh. Malapit lang. Andyan na yung dagat oh.
Kaganda. Oh. Wala akong masabi. Doon lang tayo kanina eh. Doon lang ako kanina. Umiikot ako rito sa ano na to, grabe. Nakakamangha. Hmm. Nasa tuktok ng bundok.